Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mo, di ba?
Oo. Oh. Pero merong binabanggit ho dito eh yung eto, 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 sigurado ah, nag, nag-aantabay yung marami rito eh. Yung Senate Bill two zero nine, yung Centenarians Act of twenty twenty-one, panukalang batas ho yan, naglalayo magbigay ho ng benepisyo at pagkilala sa mga centenarian, yung mga individual na umabot na ho sa isang daan taong gulang. Ano ho? Ah, kasama dito yung pagbibigay ho ng cash gift at ah, pagkilala sa kanilang tagumpay. Ano na ho ang narating nito?
Okay, gan- ganito yan, boss, no? Uh, maraming problema ang uh, hinarap ng N C S C. Unang-una yung database. Ah.
Oh.
Dumating ang N C S C ng twenty nineteen, naging effective ako na napunta ako sa N C S C ng twenty twenty-two, walang data.
Naku po.
Wala tayong census kung ilan talaga yung senior citizen. Yan yung problema niyan. Bakit hindi makapag-effectively makapag-ano ang Kongreso, ang Senado at Kongreso? Because hindi nila alam. Ma, kapag ka nagkaroon ng panukala na yung eighty-five years old bibigyan mo, hindi alam ng Senado, ng Kongreso, kung ilan yung eighty-five years old pataas na dapat mong bigyan. Di ba? Kaya yan, meron silang panukala. Kapag ka naging batas yan, maganda para sa kapwa natin senior citizen.
Oo.
Pero lahat ng yan, matapos lamang yung aming data gathering, kapag kumpleto yung aming data ng lahat ng senior, malalaman kagad ng Kongreso, effectively, makakapag-decide sila kaya ba ng pamahalaan na magbigay ng twenty thousand sa mga senior, sa mga eighty-five years old. Kasi maibibigay na namin sa kanila kung ilan yung dapat bigyan kapag nakapasa yung ganung batas.
Oo.
Di ba?
Klaro na, may record na eh.
Yeah. So pagdating doon sa implementation nun, oh, lahat tayo, di ba? Uh, meron tayong mga kaibigan na senior citizen na eighty-five, ay isa panalangin din natin, kasama sa panalangin na mabigyan sila.
Oo.
Pero yun nga yung problema nun, kung bakit nagiging uh, mabagal yan is because wala ngang initiative. Ngayon lamang nagkaroon ng initiative, ngayong may N C S C na gumawa ng data o kumuha ng data ng lahat ng senior citizen. Kinokontra pa ng ilang kongresista.
Nako, eh, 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 sa ngayon, nasa na ho, ilang porsyento, ilang bahagdan na yung ah, database na yan?
Ah... Uh, Kahapon, uh, nakita ko more than four million. So that's practically, kung ten million tayo ngayon, uh, forty percent. Siguro dahil doon sa mga initiative ngayon, dahil doon sa mga programa na yan sa Kongreso o mga bills na yan sa Kongreso at sa Senado, may encourage na ngayon yung mga senior citizen at saka yung mga L G U na i-register nila yung kanilang mga senior citizen.
Oo, eh, be,
Pagka nagawa natin yan in one year, kunyari sa susunod na taon, na kompleto natin yung ten million, tapos nag-update na lang every quarter, eh mas madali para sa Kongreso na mag-isip kung anong benepisyo ang ibibigay sapagkat alam nila, malalaman nila kaagad kung ilan yung kailangan dahil meron tayong exact
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!